Ilang bisnes mo na inulit-ulit. Hulihin si President Duterte at dalhin sa Daig, Yun talaga mission mo? Yes, sir. Sino nag-order sa'yo? The Chief of the Philippine National Police, sir. Si Senator uh, Robin nagtsatsaga rito. Sabi niya, magsasalita din daw siya. Okay lang. Okay. Thank you, thank you, Maraming salamat po sa ating uh, ginang tagapangulo at uh, kay General Bato Senator Bato. A'udzubillahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. rasulillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po, ako po kasi may presscon. Kailangan po ako makaalis kaagad. Uh, gusto ko lamang pong uh, uh, iparating sa lahat na wala na po dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ito po mga pinag-uusapan natin, ito po ay pagsuporta lang namin kay Senator Aimee. Pero alam niyo po uh, sa ating mga magigiting na panauhin dito, napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, batid natin lahat, na dadalawang pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang nangyari? inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa PNP, hindi ko po kayo hinuhusgahan. Hindi po ba nyo tinanong man lang sa mga naguutos po sa inyo kung bakit natin dadalhin sa dahig ang ating dating Pangulo na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands. Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh, Joma Season dalhin dito sa Pilipinas. Pero nagkabaliktad po ang tinransport natin ay yung dating pangulo natin na lumaban sa komunista. Ito lamang po eh tanong ko bilang ako po dating rebelde. Hindi ko naman po 'yan pinagkakaila. Hindi ko po maintindihan kung bakit uh, tayo po ay nag-submit dito sa mga tiga Netherland. Alam naman po natin, kahit po itanong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa, sa uh, Utrecht. Kasama po si Joma. Hindi ko po yan dini-deny. Pero nakakagulat lamang po na dinala natin doon ang dating Pangulo. Yung po ba, eh, hindi po ba alam ng PNP na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista, ay galing po sa abroad. Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot dinyo pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim. Sapagkat sama-sama po tayong lumaban, gusto po natin ng law and order sa ating bansa. Pero pagdating po sa kaduluduluhan, alam nyo po, uh, General Torre, congratulations, nakadalawang medalya na po kayo. Pero alam nyo po, Sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, Sir, eh medyo nakalulungkot po. Bakit? Napakatanda na po ni former President, Sir. Ako naman po, eh tagahanga ninyo sa pagka matapang ninyo, Sir, pero napakatanda na po ni niya uh, former president. At alam naman po natin, sir, na lumaban niyan sa komunista. Alam niyo yan, sir. Sana naging konting ano lang po tayo ba. Binigyan naman natin ng konting kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo. Hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya mag-uusapan, tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po, sir. Sana Napakasakit isipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang pati itong ambasador natin. Ano po ba talaga ang... Ano, ito po ba eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami ho, sa kami lahat ng mga supporter ni Digong. May contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sa pangkat ang order. Walang order sa amin na ipa kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay BP na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa iyo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo 'yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni PRRD na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nire-respeto, sir, dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng PDP na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman, sir, isipin din natin kung anong itinanim ni PRRD sa bansang ito. Nilabanan natin ng komunista. Talaga yun ang yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenteng lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile, isang sinurrender? Eh ano ba po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po ba'y under control ng komunista? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon. Salamat po. Maraming salamat, sa uh, Senator.